Sa ilang mga kalaag, karon din mga kalaag no, niabot na akong drone. So mao din ni akong drone mga kalaag. Drone mga kalaag. Nakita ninyo mga kalaag. Tingnan na po mo ingon di ano nga ah kwartahan kaya nag naka-order og drone. By the way, pinakabarato na gid ni siya sa G P S nga drone mga kalaag, three thousand eight hundred. So murag gid ni ako ma-afford mga kalaag. Ako pa ning uh, mid-year akong gigasto ani mga kalaag no, para lang gyud matabangan ang akong pag-vlog mga kalaag. Hopefully makatabang ni sa akong pag-vlog mga kalaag. So mo din ni atong gi-video pag-abot sa rider, gi-deliver. So atong gi-video sa mga kalaag para natay proof nga pagdawat nato sa kuan uh, delivery no. I-order din nato ni siya mga kalaag no, gikan sa TikTok. So order na ko ni siya kay para gyud sa akong pag-vlog. Hopefully nga makatabang gyud ni sa atong vlog. So ato din ning i-open. So mo ni nag-video na pud ta while atong gi-open kay para na gyud tay proof kung scam ba o dili. Kay daghan na gyud kayo na scam ko mga kalaag no. Mostly sa Facebook gyud ko na scam mga kalaag no. Di na gyud ko ga-order sa Facebook kay kaduha na gyud ko na scam sa Facebook mga kalaag no, dili mao ang sulod. So munang dili na ko ga-order. Sa Lazada po di na pod ko ga-order kay pa pangit kay ilang mga rider dire, always kadali. Mo nang dili na ko sa TikTok kay makita gid nako sa live. Mo nang sa on. So legit naman pud mga kalaag no, kaya pag open na to, so mao man gid ang atong kuan no. So mao gid siya katong P seventeen nga akong gi-order. Mo na siya pinakabarato gyud nga drone niya na G P S no. Dili ni siya branded, ordinary lang gid ni siya nga drone mga kalaag, pero at least makatabang ni sa akong pag-vlog. Anong gi-order gid nako mga kalaag no, giutungan gid nako ni siya nga presyo three thousand eight hundred, bisan sa uban barato ra ni, pero sa ato ang mga kalaag dako na kini nga amount mga kalaag no, labi na kay mao-mao ra gid atong kwarta. So dako gyud sakripisyo nakuha ni mga kalaag no, gisakripisyo gid nako akong mid-year ani para lang maka-order ko ani mga kalaag no. Kay gusto na ako mapatsada pa akong pag-vlog og para pod madungagan pod ato mga followers mga kalaag no. Kay para ma-monetize pod ta ni Meta. So kana gyud among purpose ani mga kalaag mo na order ko ani nga drone mga kalaag no. So usual nindot man gyud siya, nindot man pod siya mga kalaag, bisan tuod tag three thousand eight hundred ra ni, barato ra gini para sa uban, pero sa ato dako na kini siya nga ah pasalamat ako sa Ginoo nga naka-drone og ingon ani.
Hopefully makakuha na pud ko, makatigom ko guan magpalit tag kung katong mga tsada gyud nga drone kung maka monetize ta ni Meta mga mga kalaag no. Unta suportahan ninyo akong page mga kalaag no, para po madungagan atong followers, para po ma-monetize ta ni Meta mga kalaag. Para makabuhat pa tag daghan nga mga videos ug mas monindot pa atong mga videos mga kalaag no. So ako na akong diyang gipan-check ni mga kalaag no, pati ang remote akong gi-check mga kalaag no. So na L C D ang remote mga kalaag no, makita nato dinhi kung ang iyang distance, ang iyang kahabugon, ang iyang kalayoon, og pila na lay percentage sa battery sa remote og sa drone og sa G P S mga kalaag. By the way, kini siya nga drone mga kalaag, no, na siya G P S mga kalaag, na siya automatic return. Once nga malubat ang drone, automatic siya mo return. Then once nga ma-out of range na siya mga kalaag, di na siya ma-range sa G P S, automatic na pud siya mobalik.
Para sa
Muning nakanindot ani nga drone no. At ako nagi pinakabarato nga na G P S mga kalaag no, mo nang gi putungan na lang gid ako ni siya nga price mga kalaag for three thousand eight hundred. Ako na lang gisakripisyo gid akong mid-year para lang gid makapalit ko ani nga drone mga kalaag no. Hopefully matabangan ko ani para mapanindot pa akong pag-vlog mga kalaag sa pag-view sa mga aerial view. So apan gitesting, gitesting gid nako ang kamera niya ni mga kalaag. So mao niyang kamera niya mga kalaag no. So not bad naman, okay na gid siya. Medyo tin-aw naman pud siya, pero dili gyud ingon expected nga tin-aw gid kaayo siya mga kalaag kay three thousand eight hundred ra man gud ni siya. Pero so far okay naman mga kalaag no. So kana lang mga kalaag, thank you for watching. So update ta mo pon kung unsay view ani. Thank you so much.